Ah uh, guys, habang dito pa kami guys, mag video video kami kasi minsan lang kami makapunta dito guys. Ito pala yung ano, uh, city garden view. Ganda dito guys. Pero delikado talaga yung cellphone mo dito guys pag mahulog. Hello. Yeah. Ah, kuno ano? Yeah. Oh. Guys. Ganda talaga guys pero delikado talaga yung cellphone mo dito guys pag mahulog. Okay, looking guys. Ang dami doon ko ano Mga building dyan guys oh. Overlooking and guys yung hmm. ano tinambakan niya yes, yung Manila B. Ano ata yung mga niya oh? San? Ano? Yan. Okay. Yan ang may mga barko dyan guys oh. Nagtambak ng mga buhangin yan guys Yan na Para makauwi na kami ngayon Okay Yan okay na guys